Kasunod ng mga panawagang buwagin ang N T F L C A C, muli iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi pa panahon para buwagin ang naturang institusyon. Kung bakit, ihatid sa atin ni Aileen Taliping.
Walang plano si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na buwagin sa ngayon ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C dahil malaki ang nagawa nito para mabawasan ang mga rebelde sa mga komunidad. Sinabi ng Pangulo na hanggang hindi nalilinis ang lahat ng barangay sa bansa sa mga rebeldeng komunista ay magpapatuloy ang N T F L C A C. Wala anyang dahilan para buwagin ang N T F L C A C dahil mayroon pang mangilang-ilang rebel returnees na hindi pa nabibigyan ng tulong. Sinabi ng presidente na hindi gobyerno ang gumagawa ng red tagging, iba niya ang gumagawa nito dahil malaki na ang paghina ng puwersa ng mga nasa kabilang panig simula magbalik loob ang mga rebelde dahil sa N T F L C A C. Sakaling matapos ang paglilinis sa lahat ng barangay laban sa insureksyon, saka lamang pagpapasyahan ng gobyerno kung bubuwagin o mananatili ang N T F L C A C.
Bakit lagi niyong tinatanong sa akin yan? Wala namang dahilan kung bakit natin tatanggalin yan. Ang sinasabi, dahil meron daw red tagging na ginagawa. Hindi naman gobyerno gumagawa nun eh. Kung sino-sino ibang gumagawa nun. Quite the opposite. Yung mga sinasabing, yung dating lumalaban sa pamahalaan, yung mga dating lumalaban sa pamahalaan, ay hindi nga natin, <laughs> imbis na nilalabanan natin, tinutulungan na nga natin. At malaki ang naging epekto dito sa pagbawas ng mga internal, uh, internal security threat dahil dyan sa N T F L C A C.
Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.